Yung 50 partner, eh wala daw kwenta. Yan naman ang patutsada ng Gabriela Women's Party kaugnay ng inaprobahan na 50 pesos na dagdag sa arawang sahod ng minimum wage earner sa Metro Manila. Ayon sa Gabriela, ito'y nakakainsultong pampalubag-loob ng pamahalaan dahil bigo nitong ipasa ang legislated wage hike na malaking pakinabang sana para sa lahat ng manggagawa sa bansa. Giit ni Gabriela Representative Arlene Brosas, ang naturang 50 pesos na wage increase cover up lang sa kawalan ng aksyon ng gobyerno sa makabuluhang reforma sa pasahod para sa mga manggagawa. Paninindigan ni Brosas ay wala daw kwenta ang 50 taas sahod na o base sa nagtataas ang presyo ng bilihin at sunod-sunod na oil price hike. Kaugnay niyan ay muling nanawagan ng Gabriela ng makataong legislated living wage na hindi bababa ng 1,200 sa buong bansa.